Magluluto tayo ngayon ng igado. Igado sa Ilocano. Lagay na natin itong liver. Yung binabad ko muna sa suka yung um, atay para hindi malangsa. Uh, ulamin ni Andeng Andeng. Ayan. Tapos yung karne, minarinade ko ng buong magdamag para malasa siya. Ayan. Sunod na natin itong mga gulay. Wow, ang sarap. Bell pepper guys at saka yung carrots. Ayan, para masarap-sarap naman ang ulam ng aking anak. Tapos itong green peas. Wow, di ba? Kahit tagkukunti lang. Magkano lang yung sili, magkano lang yung carrots, pero masustansya na yung ulamin ng anak niyo. Hindi pwedeng puro prito lang lagi. Kailangan may gulay na kasama. Ang ganda siya sa ano. Itong ano, twenty-five lang. Tapos masustansya na yung ulamin ng inyong mga anak. Igado. Igado, Ilocano, igado. Ayan. Hintayin lang natin kumulo.